Nay! Ah, Nay, excuse me lang. Pwedeng ano, pwedeng magtanong? Kasi kanina, kasi kanina pa kita napapansin dito. Mag-isa ka lang, anong oras na? Hating gabi na. Ba't po kayo nandito? Ah, may problema po kayo? Ba bakit? Ano po problema nyo? Ba't kayo umiiyak? Ha? Ba bakit, bakit po kayo umiiyak? Ano po problema nyo? Uy, baka ako may kasalanan na eh, ha? Ba't po kayo umiiyak? Tumabi lang ako sa inyo.
Kasi hindi naman po na may nakukuha akong kausap.
Oo. Oo. Anong nangyari sa kausap? Asan po ba yung asawa nyo?
Wala na.
Ah, wala ka ng asawa. Nasaan na po?
Tayo na. Anim na taon na.
Pumanaw na ah, anim na taon. Eh, asan yung anak nyo?
Wala. May kanya-kanya na sila.
Ah, ganon. May kanya-kanyang buhay na.
Pamilya.
Seryoso? Kayo na lang po nag-iisa. Dito po kayo tumatambay, hating gabi na. Anong ginagawa nyo dito?
Wala ko na nakalakas lang na problema.
Pap pagpapalipas ng proble- problema. Alam nyo na sa buhay, may kanya-kanya talaga tayong problema, may kanya-kanya tayong suliranin na pinaharap sa araw-araw. Lahat ng problema nasusolusyonan kapag ginawa natin, mag-pray lang tayo sa Panginoon.
Pray na nga po ng pray. Talaga yatang pinagkakaloob ng Panginoon ng
Walang ba walang bagay Nay, na hindi pinagka, pinagkakaloob ng Panginoon. Kapag willing tayo humi, humingi sa Kanya at willing tayo magantay, lahat ng pagpapala na darating sa buhay natin, darating at darating sa tamang panahon. Susolusyonan natin yan. Naniniwala, naniniwala pa rin naman kayo kay Papa Jesus. Amen. At least naniniwala pa rin kayo sa kabila ng
Wala nang bang matatawag kundi siya lang.
Amen. Siya lang malalapitan natin. Kasi ang buhay natin, eh, hiram lang naman natin sa Kanya.
Kaya lang anak ang inaano ko eh. Bata pa ako, puro, puro na problema hanggang ngayon, problema pa rin.
Puro problema.
Wala nung maliliit pa kami, mga kapatid ko.
O, ganito na ha. Ganito na lang. Para mawala niyo, maibsan yung problema mo.
Anak ko pa nakulong.
Nakulong yung anak niyo.
Hindi ko nga malaman araw-araw nakakain ko sa paano kung magdadala. May mga kapatid nga ako dyan, may mga problema naman.
Ganon. Wala kayo. Ganito na ha. Huwag na, tama na iyak ha. Ako bahala sa inyo. Ngayong araw na to, kung ano man yung blessing na matatanggap mo, pagpasalamat na lang natin sa Panginoon ha. Sige. Uh, bibigyan kita ng ano. Ito, pandagdag mo na lang sa ano mo, ha?
Oh, hawakan mo. One. Okay lang, bigyan kita. Sige.
Salamat.
One, two. Oh, yan. Oh, bahala ka na. Three. Bahala, bahala ka na dyan sa mga yan. Ubos na yung pera ko kasi kanina pa ako namimigay. Pray lang tayo sa Panginoon, ha? Saka ito, Xanthone Gold Coffee Mix. Sa'yo na to. Ah, etong kape, healthy, ha? Herbal coffee. Napakasarap na kape.
Stroke na ako, ito na lang bibigyan ko ng kape.
Oo, tama-tama yun sa'yo. Huwag mo isipin yung problema na yun, ha? Okay lang ba ipag-pray ko po kayo? Yung tunay na pray. O, sige. Ah, ganito. Pray tayo. Hingi tayo ng tulong sa Panginoon. Siya lang naman malalapitan natin. Wala na iba, eh, no? Lord, maraming salamat sa buhay ni Nanay. Ingatan niyo po siya sa kabila ng kanyang mga problema na pinagdadaanan. Kayo ang uh, magbigay ng kalakasan sa kanya. Kayo, O Diyos, ang siyang uh, sumama sa kanya sa araw-araw niyang pamumuhay. Bigyan niyo po siya ng uh, knowledge and wisdom, Panginoon, sa araw-araw na kanyang ina hinaharap sa mundong ito. Bigyan niyo po siya ng blessing, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Maraming salamat sa dakilang pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Huwag na po kayo umiyak, ha? Okay? Sa inyo na yan, ha? Dito na ako. Kasi gabi na rin, eh. Saan po ba kayo? Dito lang din. Ah, sige. Ingat kayo, ha? Sige. Pinay, dito na ako. Bye-bye.
Salamat.
Ah. Hindi, hindi. Ah, dagdag ko na lang isang libo. Sige, kasi na ano ako sa iyo, eh. Ah, ah, dagdag ko ng one K, ha? Huwag na umiyak, huwag na umiyak. Ah, sige, dito na ako, Nay, ha?
Salamat po marami ang Panginoon ang tulungan niyo po.
Tama na. Oo, sa, pray lang sa Panginoon, ha? Pray lang sa Panginoon, ha? Bye-bye. Ha? Bu Yung alin, te?
Pera po.
Hindi, te, hindi, te, wala akong, andito yung wallet ko, eh.
Kayo po yung dumaan kanina. Sa'yo po.
Ako, dumaan?
Opo.
Wala, te, wala akong pera, te. Baka, sa, sa yun, eh.
Hindi po. Sa akin.
Hindi, te.
Sa inyo po to.
Sa akin ba yan?
Opo. Nalaglag niyo po.
Seryoso? Wait, hindi.
Opo. Opo.
Akin ba? Ah, nalaglag? Sa, sa ito, eh.
Sa'yo po yan.
Sa akin talaga?
Apa.
Ah, ganun. Thank you, ah.
Welcome!
Kasi, ay, hindi, te. Hindi, sa akin talaga to, te. Salamat, te, ah, kasi mabait ka. Taga dito ka lang ba?
Opo.
Ah, nag-aaral po kayo dito. Nilaglag ko talaga to. Hindi kasi ako kasi, te, nag, gumagawa kasi ako ng social experiment. Eh dahil ikaw yung mabait, talagang ano ka, honest ka, talagang ano ka, uh, ikaw yung, ikaw yung dapat tularan ng mga kabataan, mga estudyante. Ano pangalan mo, te?
Grizel.
Crizel. Ang salamat, ha. Kasi naniniwala ka ba kapag ang tao gumagawa na mabuti, eh, napapalitan din ng kabutihan? Naniniwala ka ba doon?
Opo.
Ah, naniniwala kay Papa Jesus?
Siyempre po.
Oh, yun yun. Yun yung sinasabi ni Papa Jesus, kapag ang tao gumagawa na mabuti, sinusuklian din ng kabutihan. Naniniwala ka doon? Oh, sige ha. Maniwala ka lang sa akin ha. Oh, diyan ka lang ha. Maniwala ka lang, te. Pagpapalain ka ng Panginoon.
Kuya!
Oh, di ba? Sabi sa'yo eh, dahil gumagawa na mabuti, sabi sa'yo, pagpapalain ka ni, ni Papa Jesus eh. Ganun yung kapag ang tao tapat, talagang pinagpapala ng kabutihan, di ba? Ah, ayos, may pambahon ka na, no?
Kuya, sobra na to eh.
Ah, tsaka ito, bibigyan kita ng Xanthone Gold Coffee Mix. Ito kasi yung kape na iniinom ko. May glutathione and collagen, tsaka F D A approved sa Mercury na bibili sa mga pharmacy na malapit sa inyo, mabibili mo siya. Sa'yo na lang yan, ha?
La, thank you po talaga.
Okay, ha? Okay, ha? Thank you, ha?
Thank you po talaga, kuya.
Ah, ingat ka, ha? Ingat ka, ingat, ingat. Ah, te, ah, excuse me po. Medyo malayo pa po ba yung Kaybiang Tunnel? Ayun pa po, ano?
Malayo-layo pa po, sir.
Oo, an ano po yan?
Ito po.
Ah, bibingka.
Opo.
Titinda nyo?
Opo, ito lang po.
Mm-hmm. Kasi kakapalan ko na sana yung mukha ko, te. Okay lang po ba makahingi kahit onti lang? Kasi nagugutom na kasi ako eh. Malayo pa yung ano, pupuntahan ko. Po, kahit ano lang po, kahit onti lang po, matikman ko lang sana.
Sige po.
Ba't nandito po kayo?
Ay, nagpapahinga po at yung nanay ko po kasi napapagod, nahihilo na din.
Nahihilo. Ako, papahinga kayo.
Opo. Nahihilo po kasi ako.
Oh, ang init po kasi, oh. Ah, mag, ano kayo, magnanay po kayo. Ilan taon na ba si nanay?
Sige po, senior na po.
Ah, senior. Okay lang po. Bigay. Sa, sa lang, masarap po ba to?
Lahat po yan.
Pasensya na po, Nay, sa abala, Nay, ha. Ba't wala po kasi kayong tubig? Eh, mahihilo talaga kayo niyan. Mm. Ang sarap po, no? Luto niyo po to? Mm. Masarap. Baka nalugi na po kayo, ha.
Hindi po, okay lang po.
Mm. Kayo pababa.
Ay, nagugutom po kayo eh.
Mm, gutom na gutom ako. Namaubos agad, oh.
Hindi po, kumuha po kayo.
Okay lang po?
Opo.
Isa pa?
Sige po.
Ah, ganun. Thank you po, ah. Dito na lang po. Thank you na, ah. Paano kaya nalulugi po kayo?
Okay lang po.
Ganon? Ganito kasi. Alam nyo, yung mga tao na mapagbigay, sabi nga nila, nagpapala ng Panginoon, no? Yung nagpapala ng Diyos. Pag ang tao, o pag ang tao hindi nakakalimot sa kapwa, kahit sa onting bagay lang, pagpapalain ng Panginoon. Sabi nga, di ba? Ang tao kapag nagugutom, pakainin. Tao na uuhaw, painumin. Di ba? Maraming salamat po, ha. Kasi hindi niyo po ako tinanggihan na bigyan.
Taong may nagugutom, tigyan na.
Para sa lahat.
Ayan. Salamat po. Nabusog ako. Sarap. Mm. Ubus yun. Naubos, nakakadalawa na ako eh. Okay, ganito. Gaya ng sinabi niyo kanina, sinabi ko kanina, ang tao mapagbigay, pinagpapala, di ba? O, dahil mabuti po kayo. Nahilo ka? O, bilhin ko na lang po lahat yan, ha? Hindi. Sana gumagawa lang talaga ako ng social experiment. Yung mga tao na, naghanap ang mga tao na matulungin. Tutulungan ko rin kung ano meron. Meron ako, o, bibilhin ko na lang lahat yan. Magkano lahat? Magkano lahat yan?
Bali o six hundred po.
six hundred. Hmm, sige. O, bibilhin ko na lang, ha. O, bahala na kayo dito. So, sobra ko na lang para sure, ha. Ah. O, ha? Sa inyo na yan, ha. Tapos, hindi ko na kukunin. Manghihingi na lang siguro ako. Dalawang piraso lang. Ah, apat, apat. Ah, sige, babalik ako. Ah, kukuha lang ako na. May bibigay pa ako sa inyo kape. O, bibigyan ko kayo ng Xanthone Gold Coffee Mix. Ito, ito yung kape na pwede, walang asukal, pero yung tamis niya, stevia, tsaka F D A approved, mabibili sa pharmacy, sa Mercury. Sa inyo po yan, ha?
Sir, salamat.
Ah, sa inyo po yan.
Thank you, thank you po.
Tsaka, ano po kasi, ah, naka-video po kayo. <laughs> Ayan po. <laughs> Okay lang po ba, i- ano, upload po natin to inspire other, di ba? Para ma-inspire natin yung iba na kailangan hindi nakakalimot sa Panginoon sa pagbibigay sa kapwa, di ba? Okay, sa inyo na yan, ha?
Okay, thank you. Ingat po kayo. Pahi At least ngayon, pinagpala kayo kahit sa maliit na bagay, di ba? Ah, okay?
Maraming salamat.
Ingat po kayo, ha? Dito na po ako. May nakalimutan ako, pagpipray ko lang kayo. Okay lang po? Ah, sige, Lord, na makapangyarihan sa lahat, ah, ingatan ninyo ang mag-ina na to na napakasipag, Panginoon, para maitaguyod ang kanilang ah, pamumuhay sa araw-araw. Ingatan niyo po sila. Patuloy niyo po siyang i-bless, patuloy niyo po siyang, ah, silang gamitin na pagpapala para sa mga tao na nangangailangan at pagpapala para sa mga kapwa natin, Pilipino, Panginoon. Maraming salamat po sa buhay nila, napakabuti nila. In Jesus' name, amen. Ingat po kayo, ha? Hindi, dagdagan ko na five hundred, ha? Para ano. Sige, ha? Ingat kayo, ha? Nga pala yung iniinom kong kape, itong Xanthone Gold Coffee Mix. Ayan, mabibili sa any pharmacy, sa TikTok, sa Shopee. Umorder na kayo, napaka-healthy kape. Kung ako sa inyo, eto na ang inumin nyo, Xanthone Gold Coffee Mix. Kaya, thank you, ha? Ah, ingat po kayo. Ano nangyari? Ha?
Sorry, sir.
Ah, ano nangyari?
Ako na, sir. Ako na, sir.
Di si... Laglag?
Nahilo kasi ako, sir.
Nahilo? No?
Ako na.
Ah, nadulas.
Iba kasi kumakain ng mga anak ko eh. Nagmamadali kasi ako.
So, ilipat mo kasi dito, oh. Lipat mo.
Kain.
Ganda na lang gagawin natin, ha. Diyan ka lang, diyan ka lang, ha. Sir. Ah, ah, uwi mo na to. O, tsaka itong Xanthone Gold Coffee Mix. Oh, healthy na kape, ha.
Sa akin yan, sir. Sa akin yan, sir. Ito.
Oo, sa ito. Oo, sa ito. Lagay mo. Mag-ingat ka, ha. Next time, huwag kang mag, ano, magmadali kasi. Ayan. Okay.
Sa akin na ito lahat, sir.
Uwi mo yan. Oo, kasi kanina, nakita kasi kita dito. Kanina ka pa dito. Natapunan ka ng bigas. Uwi mo na yan, ha?
Salamat dito, sir. Tawa-tawa, sir. May sakit kasi yung anak ko, sir.
Kang ano, okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay. Ha?
Hindi ko kasi, sir, nasa, sir. Nahilo talaga ako kanina pagkatapon dito ng bigas.
Sakit anak mo? Asan siya ngayon?
Nasa hospital, sir.
Ganon. Ah, sige, ganito. Bigyan na lang kita. Dagdag ng panggamot sa anak mo.
Salamat.
Oh, oh.
Hindi ko inaasahan niya, sir.
Limang libo. Hawak mo. Punta ka na doon sa anak mo. Bilan mo ng gamot na.